So, yun mga boards. Hindi naman siguro masama kung lalagyan natin ng mga konting random vlogs itong channel ko. Siyempre, eh, kasama rin naman to sa travel na ginagawa ko. So, hindi man tayo nakamotor, at least bumabiyahe tayo. What if ano? Dagdagan natin ng konti para hindi tayo halos puro motor, puro motor. Upgrade, upgrade hanggang sa, yan, nagkakasira na yung motor ko eh. Sana mag-enjoy kayo sa mapapanood nyo. Ngayon ko lang to gagawin sa buong buhay ko. Random vlog ka kasama ang pamilya na mag-outing. So, yun. Let's go. Ang taling takot na takot. Yun yung mga motor namin. Motor ko, dalawang motor, kapatid ko. Kasi itong aso. Tali. Tali. Na, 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 na. Mm. Basta kami. Ayun yung bump car namin. Sana umabot kami ng Bataan.
Luma na. Hindi mo naman alam kung saan
Parang ano ah.
Mahal yan, fifteen thousand yan.
galing na transmission yun. Magkakaroon ng mga uh, kiwal yun, na hindi tama ang kanilang mga lapat, magkakaproblema din.
<laughs> Tama nga, parang mainitan yan. Kapal na yan.
Parang S U V.
So ito pong gagawin ko, ito papakita ko po sa inyo.
<laughs>
Ayos.
Bumili ngayon ako.
Pagas muna kami. Ano yun? Dito pa kami sa amin, Santa Maria. Pero gas up muna.
Tapi pa lang.
Dito na kami sa Bacolor. C R lang dito sa may Uni Oil. Didila ka na naman. Ali! Ali!
Taga Bataan, Orani.
Bulinggit! seven thirty kami umalis ng bahay. Ano oras tayo umalis ng bahay? seven thirty?
Mga gano'n.
Tapos ngayon,
Ano oras ka lagi yan?
ten forty-two na ngayon eh. Quarter to eleven. Na traffic sa expressway. Tapos sa Pampanga. Dito na kami. Sa Balanga.
Kung eh, hindi tayo na-traffic, yung apat na oras,
Kaya.
maluwag na maluwag yun.
Relax yung takbuhan ano. Kaya ngayon, hanap na lang ng kakainan.
Traffic tayo.
Siguro mga ano na lang, around forty to fifty kilometers, nandun na kami sa destination namin sa Morong. Akalain mo yung sasakyan namin na bubulok-bulok tignan. Ayan. Ayun, no? Nakarating ng Bataan. Nauunti-unti na rin kasi ng paayos yan kahit papaano. Kaya ayan, dadala namin dito. Instead na mag-arkila pa kami, edi ibayad na lang doon sa pampagawa yung pang-arkila. At least, uh, anytime magagamit namin yung sasakyan. Bulok-bulok lang siya tingnan, pero okay yung makina. Dito kami ngayon sa Walter para kumain. Kahit pa paano, may papasok yung aso. Naka-diaper naman sila. So yan, kain muna kami bago kami pumunta ng Morong.
Saan ba tayo?
Ah, Ali.
Palitan na tayo pintura.
Ah, tuwan-tuwa ah. Prince. Ah, saling ket-ket.
Yan, ikot muna tayo. Para malamig. Ikot muna.
<laughs> So nandito na kami sa nabook naming resort. Pero di ko alam kung dito yun eh. Kasi may annex pa to. Tanong natin. Pwede po magtanong, dito po ba si Ma'am Annie?
Yes po. Oh, kayo po si Sir Alvin?
Opo.
Oh, dito po kayo, sir.
Saan po pwede mag-park, ma'am?
Diyan na lang po. Ano po banda lang niyo, sir?
Ah, sa sasakyan po.
Kotse lang po. Sige po, dito na lang po, sir, no? Pa-park na lang po ako ng medyo maayos, sir, na.
Dito po sa gilid?
Opo.
Wala pa po ba lalabas dito?
Wala, lahat pa lang po kadadating.
Ah, sige, bali bukas pala. Pero okay lang naman kung sakali doon sa labas. Ah,
Pwede naman po, pero kung may nakita po kayong sasakyan sa labas, same park lang po sana.
ah, uh, doon lang din sa may gilid ng bakod na. Okay, thank you. Papaayos ko na lang yung park ng sasakyan. Let's go. Nakarating yung sasakyan namin dito sa Bataan. <laughs> Ayos. Yan yung aming bump car. So, bale, ayos-ayos na muna siguro kami ng gamit. Ayan, hanapin ko muna yung room para yun, makapagpahinga na rin. Then, makaligo. Let's go. Pakainit.
Hindi, lumusok na, mawala. Kanina sinaw na sinaw din ako eh. Ilog mo yung ulo mo, mawala.
Pang underwater naman tong camera ko. Kaya lang ayoko siyang isubo. Isubo na lang. Ayoko siya isabak sa tubig alat. Kasi ang dami ko nababasa. Kahit na pang underwater yung mga camera nila. Pag sa dagat nila niluso, nilusong ng walang diving case, sisira. So, ayokong isugal. Siyempre, magkano rin to. Hindi rin biro ang presyo ng camera na ginagamit ko. Ayan. Pero dito na kami. Balik ko lang tong camera. Liligo na rin ako. Pati nga ng likod niyan. Tayo ka. Yun, no. Eh, harap, harap. Go down. Balik ko muna yung camera bago ako maligo. Ah, pakaiyakin.
O kaya ikaw, lugar to. Uy!
Ah, iyakin pa isa. Iyakin.
What's up sa inyo? Good morning. Day two ng dito sa resort na. Galmusal muna ako, doon na sila lahat sa dagat. Lalakad. Medyo hindi lang goods dito sa resort. Ano. Okay yung accommodation. Pero pagdating dun sa signal, wifi, wala. Walang internet connection dito sa loob. Kailangan pa namin lumabas. Tapos, higit sa lahat, merong T V. Tapos, kailangan may sarili kang dalang remote. So, di naman namin alam na ganun. Maganda yung kwarto. Malaki. Good for four person. Kaso, yun nga, walang signal. May wifi sila, wala namang internet. Eh di miyaw. Mag-almusal lang ako. Meron dito kape, tinapay. Luto na lang din ako ng hotdog. Tas itlog. Let's go. Parang ayoko na maligo. Eh, so, dito na kami sa dagat. Lalakad-lakad lang. Parang ayoko na maligo. Pasok ko doon. Sa pool. Malalim. Alright. Kami ay pauwi na. Yan, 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 yan. Wala na. Safe na lahat ng gamit. Rep. Mga drone. So, all goods na. Uwi na kami. Pero di namin alam, baka may daanan pa kami. So, let's go.
Sir, kunin ko po yung... Thank you, sir.
Okay.
Okay na, sir. Wala na.
Wala na po.
Salamat, sir. Pasok!
Alright. So, okay na. Uwi na kami. Bye! Bye, Alpino Uno Beach Resort. Alright. Pauwi na kami. Daming mga nakamotor na dumadaan. Ngayon sila umakyat ng Bataan. Kaya pin-, pinaka-safe na talaga yung ano, outing kayo ng Wednesday, Thursday, Friday. Pagka kasi Sabado, Linggo, ayan, parang itik na kayo sa dagat. Home safe na kami mga boys. Tibay nung sasakyan. Ilan yung ano, diesel? ten point
ten point eleven kilometers per liter.
ten point eleven kilometers per liter yung diesel namin.
Kaya ko lumubog.
one thirty-four papunta, one thirty-four pabalik. So, ang total na ga-, gastos namin sa diesel, one thousand three hundred. Tapos walang aberya sa sasakyan. Sobrang layo kasi ng biyahe niya. Ngayon lang namin na biyahe ng ganung kalayo ulit. Ito yung mga isda namin. Yan. Palibot ng bahay, merong isda.